COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave.
Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID nineteen? Ako, ayoko. Kaya ugaliing maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang ating oras, ika-anim ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Martes, twenty-one ng Hulyo dos mil twenty. Sa ngalan ni Maan Primero, ako po si Grace Estabilio.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas umabot na sa mahigit seventy thousand seven hundred. Waitlisted families sa Cagayan Valley nakatanggap ng emergency subsidy. COVID nineteen vaccine mula sa China susubukan sa Brazil. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Kasalukuyan nang umaabot o umabot sa seventy thousand seven hundred sixty-four ang kabuuang kaso ng COVID nineteen sa bansa, kung saan nadagdagan ito ng one thousand nine hundred fifty-one na kaso. Nasa forty-five thousand six hundred sixty-four naman ang kabuuang aktibong kaso, habang nadagdagan ng two hundred nine ang recoveries, kaya't may kabuuan itong twenty-three thousand two hundred eighty-one. Dalawa naman ang panibagong nasawi dahil sa virus, kaya't mayroon ng one thousand eight hundred thirty-seven total deaths sa bansa. Nagmula ang mga ito sa Region six at Region seven na nasawi noong June at ngayong July na may mga edad na forty-nine anyos at setenta anyos. Kaugnay nito, patuloy ang paalala ng D O H sa nakatatanda na manatili sa bahay upang lumiit ang risk factor sa exposure sa virus.
Hudyat Pangunahing Balita.
Pangulong Duterte nagbigay ng direktiba sa kapulisan na hulihin ang mga hindi nakasuot ng face mask sa pampublikong lugar. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Duterte sa mga pulis na hulihin ang mga lumalabag sa ipinaiiral na quarantine protocol, kagaya ng mga lumalabag sa mandatong pagsusuot ng face mask. Ang direktiba ay ginawa ng Pangulo sa harap ni D I L G Secretary Eduardo Año at sa iba pang miyembro ng gabinete na kanyang nakapulong kagabi sa palasyo. Sinabi ng punong ehekutibo na ayaw sana niyang magpaaresto ngunit mapipilitan siya lalo't naharap ang bansa sa isang health crisis na nangangailangan ng kooperasyon ng bawat isa. Binigyan diin ng Chief Executive na maikokonsiderang isang seryosong krimen ang hindi pagsusuot ng face mask dahil maaari itong magdulot ng peligro at sadyang nakakatransmit ng COVID nineteen sa kahit kanino. Dismayado rin ang Pangulo sa performance ng ilang mga alkalde sa pagpapatupad ng mga alituntunin para maiwasan ang paglaganap ng COVID nineteen. Binanggit ng Chief Executive na kailangang dagdagan pa ng mga alkalde ang kani-kanilang mga sigasig upang maibigay ang kaukulang proteksyon sa kanilang mga nasasakupan at maging instrumento para mapigilan ang lalong paglobo ng mga kaso ng COVID nineteen.
Kaya we do not have any qualms in uh, arresting people. Is that a simple violation of not wearing a mask seems to be trivial. But during times of pandemic, it can be a serious crime. Transmitting your, you are the carrier, we'll have to ask our police to be more strict. Hulihin talaga. But if you are uh, brought to the police station and detained there, that would give you a lesson for all time.
Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Inirekomenda ni National Task Force Against COVID nineteen Chief Implementer Carlito Galvez ang paglalaan ng apat na ospital sa Metro Manila para lamang sa COVID nineteen patients. Ayon kay Galvez, layunin nitong mapalawig pa ng pamahalaan ang treatment sa mga tinamaan ng COVID nineteen. Ito rin ay upang hindi na makompromiso ang iba pang pasyente. Wala namang ibinigay na pangalan ng ospital si Galvez.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Pangulong Duterte nagpahayag ng masidhing pananampalataya sa Diyos sa gitna ng pandemya. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Nanawagan si Pangulong Duterte sa sambayanang Pilipino ng pagtitiis at sakripisyo sa harap ng hirap na idinudulot na kalbaryo ngayon ng COVID nineteen pandemic. Sa televised meeting ng Pangulo kasama ang I A T F officials, sinabi nitong kung si Kristo nga na tinawag niyang idolo ay hinampas, ipinako sa krus at nagawang magsakripisyo, bakit hindi makayang magdusa kahit pansamantala lamang ng bawat isa? Ayon sa Pangulo, maliit na bagay kung tutuusin ang iaalay na pagtitiis ng taong bayan kumpara sa mga pinagdaanan ni Hesukristo na nakaranas ng matinding paghihirap.
Binigyan diin ng Pangulo na marunong ang Diyos at hindi siya magpapabaya, lalo na sa bansang Pilipinas na kilalang isang Kristiyanong bansa. Ang kailangan lamang anya, sabi ng Chief Executive, ay kaunting tiis at sakripisyo alang-alang na lamang din sa bayan.
Marunong ang Diyos. Alam niya hindi tayo niya pababayaan. Especially Pilipinas kasi Kristiyanos tayo. Magsakripisyo lang tayo ng konti. Total, ang ating idol, nagsakripisyo man rin. Yung pinaghampas-hampas, ipinako pa sa krus. Dedicate it to the Lord that you also suffer for the country.
Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Nakatanggap na ng five thousand five hundred pesos na emergency subsidy ang waitlisted na pamilya sa Cagayan Valley mula sa isinagawang payout para sa Social Amelioration Program o S A P. Sinabi ni Assistant Regional Director for Operations Lucia Alan na mahalaga ang proseso ng deduplication upang matiyak na tanging ang mga pamilyang hindi pa nakakatanggap mula sa first tranche ang mabibigyan ng ayudang ito. Unang nakakuha ng direct cash payout ang mga bayan ng Bayombong, Kasibu, Bambang, Aritao at Alicia. Patuloy naman ang pagsasagawa ng direct cash payout sa iba pang bayan ng Nueva Vizcaya at mga piling bayan na hindi masasakop ng financial service provider.
Ulat Panahon.
Samantala, sa lagay ng ating panahon, na asahang makakaranas ng pag-ulan ng ilang lalawigan sa Luzon. Ayon sa PAGASA, iiral ang katamtaman hanggang mabigat na buhos ng ulan na may kidlat at malakas na hangin sa Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Pampanga at Bulacan. Maaapektuhan din ang Taguig, Makati, Pasig, Pateros at Quezon City sa Metro Manila, Cainta at Taytay sa Rizal, Mauban sa Quezon, Batangas. Uulanin din ang General Trias, Tanza, Trece Martires, Indang, Maragondon, General Emilio Aguinaldo, Magallanes at Naic sa Cavite, San Pablo, Majayjay at Cavinti sa Laguna, Candelaria, Botolan at San Marcelino sa Zambales. Sinabi ng Weather Bureau na posibleng maranasan ang pag-ulan sa susunod na dalawang oras. Dahil rito, pinag-iingat ang mga residente sa nabanggit na lugar sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Potensyal na COVID nineteen vaccine na mula sa China sisimulan ng gamitin sa Brazil. Ang detalye mula kay Mari Boyles.
Susubukan na ng Brazil ang advanced clinical testing ng Chinese-made COVID nineteen vaccine. Gagamitin ang unang batch nito sa siyam na raang mga volunteer. Dinevelop ang CoronaVac ng isang pribadong Chinese pharmaceutical firm na Sinovac. Sinabi ni State Governor João Doria na sisimula ng testing sa clinical hospital ng Sao Paulo. Inaasahang lalabas ang initial results sa loob ng siyam na pung araw o tatlong buwan. Oras na mapatunayang ligtas at epektibo ang bakuna, ay magkakaroon ng karapatan ng institusyon na mag-produce ng one hundred twenty million doses sa ilalim ng kasunduan. Samantala, ibabalik na sa Estados Unidos ang regular COVID nineteen briefing. Kasunod ito ng muling pagtaas ng kaso ng virus sa maraming estado ng U S. Nangunguna sa kaso ng COVID nineteen ng Florida at Texas. Magsisimula naman ang briefing ngayong linggo. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, nasa eight hundred thousand na kabataan sa B A R M target na sa kontra o kontra Polio Drive. Dalawa pang koponan na papasok sa P S L.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang isang metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Balitang Sona.
Ikalimang sona ni Pangulong Duterte sa Batasang Pambansa gaganapin. Pangulong Duterte at Direk Joyce Bernal nagpulong kagabi sa Malacanang. Ang report kay Heidi Bernardo Sampang.
Sa Batasang Pambansa, gaganapin ang ikalimang SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Lunes, Hulyo twenty-seven. Kinumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque na personal na magtutungo si Pangulong Duterte sa Batasang Pambansa para ihayag ang kanyang talumpati sa bayan. Dagdag ni Roque, hanggang limampung mambabatas lamang ang papayagang dumalo sa SONA habang wala pang pinal na bilang para sa mga miyembro ng gabinete. Una nang kinonsidera ng palasyo na dahil sa banta ng COVID nineteen ang pagsasagawa ng online SONA kung saan haharap sa publiko ang Pangulo mula sa Malago Clubhouse sa Malacanang. Samantala, sinabi rin ni Secretary Roque na posibleng hinggil sa pandemya at mga ginagawang hakbang ng pamahalaan laban dito ang lamanin ng ulat sa bayan sa Lunes. Ayon sa kalihim, may mga nakaschedule ng rehearsal para sa SONA habang tuloy-tuloy din ang mga preparasyon para dito. Sa katunayan, nagkaroon na anya ng pagpupulong kagabi sa Malacanang sina Pangulong Duterte at Direk Joyce Bernal na muling magdidirehe sa SONA ng Pangulo.
Hindi na tinukoy ni Roque kung anong diskarte ang gagawin ni Bernal lalo't maiiba ang SONA ngayon ng Pangulo dahil sa COVID nineteen. Una rito, hindi pinayagan ng lokal na pamahalaan ng Sagada ang grupo ni Direk Joyce Bernal na makapag-shooting ng mga materyales para sa SONA ng Pangulo alinsunod sa mga istriktong pag-iingat laban sa COVID nineteen.
I can confirm for the first time that the President will be physically present in Batasan, no? Uh, pagdating po ng SONA sa um, twenty-seven ng buwan na ito. At uh, nakaschedule po ang rehearsal at uh, patuloy po ang preparasyon. I can confirm po na sa panig ng mga mambabata, fifty lang po ang sumatotal. Hindi ko po alam kung makakasama ang ilang mga miyembro ng gabinete, no?
Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Darating na ang panibagong batch ng mga Overseas Filipino Worker o O F Ws na nasawi sa Saudi Arabia dahil sa COVID nineteen. Sinabi ng Department of Labor and Employment na pangatlong batch na ito ng repatriation ng mga nasawing O F W mula sa Saudi Arabia. Inaasahang darating ang mga ito sa susunod na Martes, July twenty-eight, taong twenty twenty, sakay ng chartered flights ng Philippine Airlines. Karamihan sa mga makakasama sa ikatlong batch ay mula sa Jeddah na binubuo ng thirty O F Ws, twenty mula sa Riyadh at pito naman ang galing sa Al-Khobar. Kasalukuyang nasa one hundred thirty-seven na ang naiuwing mga nasawing O F W sa bansa.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, papapasukin ng Bureau of Immigration o B I sa August one ang mga dayuhang may permanent o immigration visas. Ayon kay B I Commissioner Jaime Morente, hindi pa rin pwedeng makapasok ang mga dayuhang turista, non- o non-immigrant visa holders at iba pa. Base sa resolusyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging o Emerging Infectious Diseases, papayagan lamang ang mga dayuhan na may long-term visas. Ang mga papayagan ay ang mga sumusunod: may immigrant visa sa ilalim ng Section thirteen ng Immigration Act, nakakuha ng resident status sa ilalim ng Republic Act seventy-nine nineteen o Alien Social Integration Act, nakapag-avail ng Executive Order three two four o Alien Legalization Program at Native-Born Foreign Nationals.
Balitang Bayan.
Bilang ng dengue cases sa Aklan mula July o January one hanggang July eleven, bumaba ng eighty-seven percent. Ang report mula kay Ruth Naingi Cloor.
Bumaba ng eighty-seven percent ang bilang ng dengue cases sa probinsya ng Aklan mula Enero uno hanggang Hulyo onse ngayong taon. Base sa report ng Provincial Health Office o P H O Aklan, bumaba sa three hundred forty-seven ang kaso ng dengue mula sa two thousand seven hundred six noong nakaraang taon sa parehong panahon. Sa ngayon, nangunguna ang bayan ng Kalibo na may pinakamaraming kaso ng dengue na umaabot sa one hundred nine. Ayon din sa tala ng P H O, karamihan sa mga biktima ng dengue ay nagkakaedad ng isang taon hanggang sampung taong gulang. Inihayag ni Provincial Health Officer Doctor Cornelio Cuachon Junior sa publiko na huwag ipagwalang bahala ang simpleng paglalagnat, pag-uubo, panlalamig at rashes na mga sintomas ng dengue patient. As of July eleven, naiulat ng Aklan ang pagkamatay ng dalawang dengue patients. Ruth Nainggikluur, F E B C News, Bacolod City.
Balitang Bayan.
Inilunsad na ang Synchronized Polio Vaccination Campaign na Sabayang Patak kontra Polio sa B A R M sa pangunguna ng Ministry of Health. Target nito na mahinto ang polio virus outbreak sa bansa kung saan nasa eight hundred thirty-nine thousand six hundred seventy-seven mula sa iba't ibang probinsya na rehiyon ang target na mapatakan ng mga kabataan kontra polio. Malalamang una nang naantala ang immunization program ng D O H National dahil sa COVID nineteen pandemic. Isasagawa hanggang sa August twenty ang Sabayang Patak kontra Polio sa limang lalawigan ng B A R M. Siniguro naman ni Minister Dipatuan na istriktong ipatutupad ang health and safety measures sa kapanahon ng kampanya.
Hudyat Palakasan.
Philippine Superliga nadagdagan pa ng dalawang koponan para sa muling pagsisimula nito. Ang detalye mula kay Bong Chica.
Nadagdagan pa ng dalawang koponan ng Philippine Superliga. Ayon kay P S L Chairman Popoy Juico, inaayos na nila ang lahat upang formal nang maipakilala ang dalawang bagong teams. Dagdag pa nito na nasimula na nila ang negosasyon ngunit nahinto lamang ito dahil sa COVID nineteen pandemic. Sa kasalukuyan ay nasa walong koponan ang aktibo sa liga. Kaugnay nito, sa oras na magbalik ang liga, target ng P S L na simulan nito sa pagtatanghal ng All-Filipino Conference. Oktubre ang target ng mga organizers. Sa N B A naman, ikinawa ng pamunuan na walang nagpositibo sa COVID nineteen na mga N B A players sa Orlando. Ito ay mula pa noong Hulyo trese kung saan sinasabing epektibo ang ginagawa nilang bubble method. Sa kabuuan ay nagnegatibo ang tatlong daan at apatnapu't anim na mga manlalaro na nasa Disney World Campus. Patuloy naman ang ipinatutupad na mahigpit na health protocols. Inaasahan naman ni N B A Commissioner Adam Silver na walang magiging problema sa regular season play-in games sa Hulyo at trenta. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, ilang empleyado ng mga government office nagpositibo sa COVID nineteen. Animnapu't apat na hospital staff ng Cotabato Regional and Medical Center sumailalim sa quarantine. At demand sa brown rice bumaba.
Hudyat Balita.
Ep, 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 ep. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
New Executive Building sa Malacañang Complex pansamantalang isinara makaraang isang empleyado ng P C O O ang nagpositibo sa COVID nineteen. Ang ulat na yan hatid ni Heidi Bernardo Sampang.
Kapwa tiniyak ni na Presidential Spokesman Harry Roque at Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar na magtutuloy-tuloy ang trabaho ng kanilang mga tanggapan sa kabila ng suspensyon ng trabaho sa New Executive Building sa Malacañang Complex. Ito ay makaraang isang empleyado ng P C O O ang nagpositibo sa COVID nineteen. Inianunsyo ni Secretary Roque na sa labas muna siya ng Malacañang magdaraos ng kanyang regular na virtual press conference dahil sa N E B matatagpuan ang kanyang opisina at ang press briefing room. Anya, bagamat nakapasok na sa N E B ang COVID nineteen, hindi naman siya makapapayag na matigil nito ang araw-araw na tungkulin na magbigay ng balita sa taong bayan. Samantala, sinabi naman ni Secretary Andanar na bilang pagsunod sa safety health protocols na itinakda ng gobyerno, suspendido ang trabaho sa N E B simula ngayong July twenty-one para bigyang daan ng disinfection at contact tracing sa P C O O frontline personnel. Magbabalik ang trabaho sa N E B sa Lunes, Hulyo twenty-seven. Nabatid na naka-quarantine na ang P C O O staff na nagpositibo sa virus at tiniyak ni Andanar ang tulong para sa pasyente at sa pamilya nito. Sinabi ni Andanar na sa kabila ng pangyayari, tuloy pa rin ang paghahatid ng P C O O ng mga napapanahong impormasyon sa publiko kaugnay ng mga programa ng pamahalaan na may kinalaman sa pagbakas sa pandemya na hatid ng COVID nineteen. Heidi Bernardo Sampang, F E B C.
Hudyat Pangunahing Balita.
Operasyon ng P R C sa P I C C suspendido matapos magpositibo ang anim na empleyado nito. Ang report mula kay Lynn Garcia de la Cruz.
Pansamantalang sinuspinde ng Professional Regulation Commission o P R C ang frontline services nito sa P I C C mula July twenty hanggang twenty-four. Isinasailalim sa disinfection ngayon ang pasilidad nito at nagsasagawa ng contact tracing sa mga kliyente nito matapos na magpositibo ang anim ng empleyado na sumailalim sa reverse transcription polymerase chain reaction o R T P C R test.
Batay sa advisory ng P R C, ang mga nagpositibo nilang empleyado ay nasa mahigpit na home quarantine, maging ang mga nagkaroon ng close contact sa mga ito na naghihintay ng resulta ng swab test. Sa kabila nito, tiniyak ng P R C na magpapatuloy ang kanilang serbisyo sa kabila ng pandemic dahil ipinatutupad nila ngayon ang work from home arrangement sa kanilang mga empleyado. Sa mga nagnanais na magkaroon ng transaksyon sa P R C, bisitahin ang kanilang link w w w dot p r c dot gov dot p h Public Assistance para sa kanilang mga kailangang serbisyo. Para sa F E B C News, Lynn Garcia de la Cruz.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Pangulong Duterte, hindi nagbabago ang pagtitiwala kay Health Secretary Francisco Duque. Ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Muling nagpahayag ng kanyang pagtitiwala si Pangulong Duterte kay Health Secretary Francisco Duque the third. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa pagpupulong na pinangunahan nito kasama ang mga pangunahing opisyal ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Malacañang kagabi. Binanggit ng Pangulo ang kanyang kumpiyansa kay Secretary Duque nang sabihin nito ginagawa ng pamahalaan ang lahat para tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino sa pangunguna ng kanyang mga opisyal. Binanggit ng Pangulo ang kanyang tagapagsalita na si Secretary Harry Roque, Defense Chief Delfin Lorenzana, General Carlito Galvez na Chief Implementer ng Response Laban sa COVID nineteen, D I L G Secretary Eduardo Año, Secretary Leonor Briones ng DepEd at Secretary Duque na kanya-anyang pinagtitiwalaan.
So we are trying our best. We have the Secretary of Spokesman to keep you informed of what we're doing, General uh, Delfin Lorenzana, Doctor Duque, who has my trust. General Galvez, General Año, sa education. So I, I know the apprehensions of uh, uh, Secretary Duque. Pero maghintay kayo. Maghintay na lang.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpahayag ang Pangulo ng kanyang pagtitiwala kay Duque sa kabila ng mga panawagang magbitiw na ito sa kagawaran dahil sa iba't ibang issue na hindi nito matugunan bilang kalihim ng kalusugan. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Kalakalan.
Demand ng brown rice mula sa industry buyers bumaba. Ang detalye na yan mula kay Ruby Poyos.
Tumaas ang supermarket sales para sa brown rice sa kasagsagan ng public health emergency ayon sa Sun-Maid Brown Rice Producer Mindanao Agri-Network Corporation o MANCOR. Sinabi ng Vice President ng MANCOR na si Carlo Lorenzana, mas mataas ang mga order mula sa major supermarket chains nang ipatupad ang striktong quarantine noong buwan ng Marso hanggang Mayo. Dagdag pa nito na malakas ang demand sa online shops tulad ng Pacific Bay at Hometown Grocer para sa distribusyon.
Sa kasalukuyan, bumaba na ito dahil sa mas niluwagan na ang restrictions at mas maraming opsyon para sa mamimili. Sa ngayon ay naghahanap ang Mancor ng bagong revenue streams habang nag-a-adjust sa mga health safety protocol sa opisina at operasyon sa bigasan. Samantala, karamihan sa mga tourism-related business sa bansa ay inaasahan na magkakaroon ng revenue losses ng hanggang fifty percent ngayong taon. Dulot ito ng travel restrictions at pagsasara ng mga negosyo dahil sa COVID nineteen pandemic. Ayon sa survey mula sa P W C, Philippines Island Lipana and Company, eighty-eight percent ng Philippine tourism businesses ay inaasahan na magkakaroon ng fifty percent revenue losses, habang seven percent ang inaasahan na mawawala ng nasa forty to fifty percent at three percent ng mga negosyo ang malulugi ng thirty to forty percent. Nasa twenty-one percent naman ang inaasahan na makakabalik sa normal matapos ang isang taon. Ginawa ng P W C ang survey sa pakikipagtulungan ng Tourism Department sa two hundred forty-seven tourism decision makers nitong twenty twenty, kung saan seventy percent ay mula sa tourism services tulad ng travel agencies and tours. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Kawikaan, Kabanatang labing-apat, talatang tatlumpu. Ang isip na tiwasay ay nagpapahaba ng buhay, ngunit ang kapusukan ay nagbibigay ng kapahamakan.
Hudyat Balita.
Iyan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, sa ngalan po ni Maan Primero, ako po si Grace Estabilio. Laging tandaan na ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan, ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente siyete ng gabi.
Upang makaiwas sa COVID nineteen, di na po kailangang lumabas para pumunta sa bangko. Maaaring ipadala ang inyong love gift para sa F E B C Ministry sa pamamagitan ng online donation. Bisitahin lamang ang F E B C website, donate now dot f e b c dot p h. Para sa mga nais mag-online banking, narito ang mga account numbers ng F E B C Philippines. B P I Current Account Number two four three one zero zero nine three nine three. B D O Savings